Sa kasalukuyan. Ito ay ang pagbabaha, konting ulan, talagang bahang-baha ng Metro Manila. Ganoon din ang problema natin kaugnay ng basura. So tingnan natin ang ilang mga obserbasyon nyo. Kaugnay sa napakatinding mga problemang ito. Danica?
Sa basura po yung problema. Makikita naman po natin yung tambak-tambak po yung mga basura. Tapos po, minsan yung mga...
Bakit tambak-tambak? Ba't nakikita natin ang tambak-tambak ng basura? So yung mga tao, hindi marunong magtapon ng basura.
Basura.
No? Sabi nga, pagbukod-bukod rin, yung mga tao hanggang ngayon, hindi pinagbubukod-bukod ang basura. Samantalang, kung pinagbubukod-bukod sana, malaki ang tulong na magagawa, hindi ba? So ito, walang disiplina ang tao. Obserbasyon natin yan.
Tapos, tapos po, minsan yung mga basurero po, sila din po yung nagkakalat ng basura eh, di ba?
Ano pa, Danica?
Hagis lang po nila. Tapos yung ano, tinatapon.
Yung mga natirang dumi, hindi man lang walisin.
Opo.
Oo. Okay, iba pang obserbasyon kaugnay nito, Nico?
Ano po, gaya nga po, marami ng basura. Ang kawalan lang po ng magandang sistema na susundin ng tao dahil dapat sundin natin yung paghiwalay ng nabubulok sa hindi nabubulok.
Oo.
Tapos po, ilalabas lang dapat yung basura kung kailan kukunin na ng basura.
Oo, yan. Tama yan, no? So, disiplina talaga ng tao. Joseph?
Ang iba naman po, pag tinatamad na itapon doon sa mga ilog, sa mga sapa naman po itatapon.
Oh, yan. Yan ang pinakamasama.
Kaya, kaya nagbabara po yung ano, tapos bumabaho, maalingaso yung amoy na nakaka, nakakasakit din po sa mga tao.
Batay nga sa, sa ilang sunod-sunod yun, nakita ko sa pahayagan. Ano nga bang ilog sa Pilipinas ang pinakamaproblema?
Mar- Marilao. Marilao.
May ilog sa may Kawayan, no? Yun, tatlong ilog daw doon.
Sa Bulacan, yung
Binabigyan doon offensive
Correct.
Marilao nga.
ng Asian Development Bank kasi ang tindi na ng dumi at kapag lumaganap ay maapektuhan na ang kabuuan ng mga katubigan, katubigan sa Pilipinas, no? So, ang tindi ng problema doon. Ano pa maliban doon? Iba pa, Dayan?
Ang kaugnay nga po ng mga uh, tambak na basura, nagiging sanhi po ito ng pagbaha kasi yung mga basura po, uh, na bumabara siya sa mga estero na dapat po yung dadaloy yung tubig baha. Kaya po madalas nagkakaroon ng baha.
Kaya sabi, yung ikinalat nating basura, bumabalik sa atin, Giselle.
Babalik. Um, ano po, isa pong, isa po yung sa mga halimbawa nito, yung tulay dun sa may Valenzuela, yung nagdudugtong sa B B saka sa Malabon. Eh, dun po ako dumadaan, kaya bad trip na bad trip ako kasi, ano, ano po, ilang, ilang ano po nilang ginawa yun.
Tao.
Tapos ano, pagka dadaanan mo yung dalawang tulay, minsan ano, like, nahihinto pa yung mga tao doon kasi ano po, yung minsan, hindi yung pagka sobrang umuulan, gumuguho din yung ginawa nilang ano, tulay.
Traffic.
Kaya, hindi yung ano po, yung daanan po ng tao, yung ginagawa pa yung gitna. Tapos hindi yun, tapos parang ano, Tapos nung ginagawa naman siya, sobrang traffic. Tapos ano, pagod na pagod pa yung mga tao. Tapos nung unang binuksan yon, sobrang nagdulot din ng ano, ng problema doon sa mga tao.
Nung binuksan.
Kasi ano po, yung edi traffic na, tapos bababa na yung mga tao. Tapos sasakay ulit sila papunta sa monumento. Tapos yung sasakyan, sobrang layo nung lalakarin mo yung sakayan. Tapos sobrang pahirapan namin sumakay. Kaya parang ano, nahirapan na tuloy ako sumakay ng mga panahon.
No. Ah, Patricia?
Ma'am, sa dati po, lumipat po kasi kami ng bahay kasi yung tinitiran po namin dati, as in, kahit na hindi umuulan, bumabaha.
Siyempre. Ah, oh, lugar ng Makati, banda doon, di ba, bahain?
<laughs> Oo. Ma'am, ayun nga, kahit na hindi siya umuulan, bumabaha. Kasi dati, ma'am, ano lang kami doon, kumbaga, sa Pasay po, malapit po sa airport.
Saan lugar tinutukoy? O Pasay din, bahain. Yung lugar ng Makati, malapit sa munisipyo, ba, bahain din na lugar.
Dati po kasi, ano, pioneer, <clears throat> pioneer po kami dun sa lugar na yon.
Hindi na?
So, dati po, O T,
Ano pinagmumulan ba niyo doon? Bakit hindi kayo mabaha?
dumami po yung